Hello, magandang araw. Magluluto tayo ngayon ng laman loob ng isda at gagawin nating paklay. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na at pindutin lang ang bell button para ma-notified ka kung may bago tayong upload na mga recipes. Tara, simulan na natin. Una nating gagawin, hugasan muna natin ang ating laman loob ng isda. At pagkatapos natin itong hugasan, pakuluan na natin. Maglagay lang tayo ng pamintang dahon, bawang, pamintang liso, asin. Habang nagpapakulo tayo, maghiwa lang tayo dito ng sibuyas at bawang. Pagkaraan ng ilang minuto, kumulo na ang ating laman loob ng isda. At halu-haluin lang natin ng kaunti. Palamigin lang natin muna ito. At pag malamig na, pwede na natin itong hiwa-hiwain ng maninipis. Pag nahiwa na lahat, mag-prepare lang tayo dito sa ating kawali. Maglagay lang tayo ng oil. Painitin muna natin at pag nainit na, maglagay lang tayo ng bawang at sibuyas. At ilagay na rin natin ang ating laman loob ng isda. Halu-haluin. Magtimpla na tayo, maglagay tayo ng toyo, oyster sauce, luya, chili, at kaunting tubig. Maglagay rin tayo dito ng lemon. Kung walang lemon, pwede na rin lemonsito. At ilagay na natin ang ating pamintang durog, bell pepper, dahon ng sibuyas. Pag nalagay na natin lahat ng sangkap, halu-haluin lang natin itong mabuti hanggang sa kumulo. Pakuluan lang natin ito ng ilang minuto at iserve na natin. Ayan, luto na ang ating paklay ng laman loob ng isda. The easy recipe. Sana natakam kayo sa ating recipe for today. Bye-bye! Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel. Thank you! Thanks for watching. Mwah!